So medyo matagal tayo hindi nakapag-upload about sa bike, no? So upload naman tayo. Unti-unti lang. So meron tayong dalawang free hub. So na-upload ko na to dati pero hindi ko pa sila na-compare side by side. So yun ang gagawin natin ngayon. Kasi may mga nakuha rin akong tanong. Pwede ba daw silang pagpalitin? Ito, masasagot natin dito. So bago natin sukatin yan, timbangin muna natin. Or pakita ko muna sa inyo kung ano looks nila. Ito yung sa Janus, 6x3. Kaya 6x3 to kasi ayan, tatlo pawls. So 6 pawls tapos may tatlo-tatlo. Parang tulad sa Ascens Pro. Pero Ascens Pro iba 15 yun. Ito 16. Ito naman, Saturn Atlas, 6 pawls lang plain. Tingin kung mapapansin nyo, pareho sila meron ng retainer clip. Dati wala yan. Mas gusto ko yung may ganito. Para pag hinila nyo sa hubs, hindi nalalaglag, hindi kayo mawawalan ng spring or ng pawls at ng kung ano-ano pa. So, check muna natin yung weight. At as usual, madaling araw. <laughs> Alas 2 na ata. Maingay kasi pag umaga dito eh. So, to, sukatin natin to. Hindi, tama. Timbangin natin si Saturn Atlas. 6 pawls, 81. Saturn Janus, 6x3, 87. Mas mabigat. Mas mabigat. Parang mas malaki to eh. Mamaya, masagot natin yan. Next, ito to. Pansin nyo, iba yung kulay ng seal niya. Pero okay lang yan. Walang problema dyan. Pero ako mas gusto ko red. Parang mas premium yung look. Ito, black. Tapos yung nakasulat na number sa kanya, parang 1628 7. Dito, hindi ko mabasa. Iba ang nakasulat. Ganun din, 1628 7 RS. RS rubber sealed. So, sukatin na natin. Titingnan nyo, parang mas malaki ito. Mas malapad. Unahin natin. Sige, itong pula. Sa pula, sa pula. 0. Ma-magnet test ko pa ba ito? Mamaya, subukan natin. So, inner muna. Inner diameter. 16. 16 mm. 16 mm yan. Pati dito, alam ko parehas to. 16.1. Ulit. 16 din. Ayan, 16 mm. Parehas. Goods, goods. Then, yung length niya o haba. Natin natin. 49.2. 49.2. Tapos dito sa Janus, Halos parehas. Oh. 49.1, 49.2. Sige, 0.1 na dito. No, parehas. Then, ito. Hindi ko alam tawag dito itong butas na to para sa spacer. Tingnan natin kung parehas sila. 19.9. Sabihin natin 20. 20 mm. Ito naman sa Janus. Ganun din. Parehas. 20 mm. Ba, mukhang may chance, ano? Pero pag titingnan mo talagang ganyan, ayan, oh. Parang mas malapad to eh. Sige, sukatin natin to. Itong pole area ba ang tawag dito? Ito. Sa may poles, 0. Napawisan ako. 37.4. Sa may spring yan, ha. Pag dito sa body, 33.7. Ano nandito? 39. Oh, ulitin natin dito sa may spring. Ay, iba. 37.6. Tapos dito sa may spring, 39.2. Sa may body, 36.4. Dito. Oh, yun lang. Mukhang magkakatalo. Pwedeng yung pagpalitin, pero hindi ko sure kung papalag dito, baka sumabit eh. Kasi, let's say, originally, let's say, yung mga naka Saturn Atlas na freehub to. Gusto nilang subukan to. Baka hindi po gumana, baka kumayod lang dito, or worse, hindi nyo talaga maipasok. Wala kasi akong Saturn Atlas na freehub. Meron tayo nung Coal NX Terrain. Pwede kong subukan siguro, ibang upload na lang yun dahil sobrang haba. Kasi alam ko kasya to sa Coal NX Terrain. Parang parehas na parehas to. Sama-tama, pwede nating pagtripan yun ng at least may idea kayo, no? Then, ano pa pwede natin? Ayun, yun, sige. Yung sa parehas naman silang may seal. Atlas to may seal. Oh. Dust seal. Meron din dito. Kaso parang mas malaki to. Sige, ito. Sukatin din natin to. Yung sa dust seal. Unahin natin sa Atlas. 40. 40, oh. 40 mm. Ito sure ako mas malaki to. Janus. Ayun, 43.8. Isa pa. 43.8 talaga. Mas malaki.
Mas malaki. So possible hindi kumasya. Kakalungkot. Pero sige, next time upload natin yun. Yun nga lang, ang dami ko kasing ano eh, kalokohan sa <laughs> buhay. Ang daming bike, motor, kotse, ano ba, minivan, Brio, Civic Hatch, kung ano-ano pang pinagagawa natin. Then, may in-order na naman ako sa Lazada, fishing. Gusto kong subukan mangisda kasi dati ko na ginagawa yung bata ako. Parang ano lang, kahoy-kahoy tapos nylon-nylon. Gusto kong subukan uli. Then i-upload ko rin. Ah, ito pa. Nasa yung magnet ko. Check natin yung magnet. Ito, sa feel pa lang, aluminum. Ay, hindi. Ulo. Bakal to. Hindi dumidikit to. Baka yung magnet. Ah, yung magnet kasi steel. Pero pag dito, oh, ayan, oh. Hindi siya napipick up. Pero pag dito, kasi may steel to eh. Steel yung sa bearing dito. Oh, ganun din. Didikit siya kasi sobrang lakas ito, neodymium magnet eh. Nakukuha niya yung loob. Pero pag dito, aluminum lang to, hindi yan bakal. So again, ito yung upgrade to na yung bago ng Janus, may retainer. Dati kasi walang retainer clip. Napakaganda, meron na. So ayan oh, tama oh. Oh, oh. Oh, di ba? Hindi basta-basta matatanggal. Tatanggalin niyo pa yung retainer clip. Kung paano tanggalin, comment nyo na lang kung gusto niyo ng ganung video. Pero madali lang to. Pero syempre, kung newbie ka, struggle, nakakatakot, baka maputol. Siguro ibang upload na lang din yun. Yung Circus Monkey ko, alam ko may retainer clip. Medyo social kasi yung hubs na yun dati. Tagal na yun. Yung si Cruiser meron pero plastic. Ang pangit pag napunit yun, saan ka maghahanap nun? Lintik. <laughs> Mas gusto ko yung ganito, parang stainless or na ano to. Parang sa keychain, mas matibay. Mas matibay anong hugot mo. Saksak, hugot, ganyan. <laughs> Hindi malaglag yung ano nyo, yung pulse o yung spring nyo. Kasi pag nalaglag yan, saan universe nyo hanapin yan? Parang napupunta sa ibang dimension pag tumalsik, eh, butik. Mawindang ka, lolo, yung ano ko, pulse ko sa napunta, ala, hindi na siya 6 pulse, 5 na lang. O, di ba? Maganda yan, promise, may retainer clip. So, siguro next time, hingal ako, nag-walking kasi ako. <laughs> 75 kilos na, tsababo, hindi nakakapag-ride. Siguro next time, hanapin ko yung Color Next Terrain ko. Alam ko, hindi ko pa na-upload yun, yung mga sukat-sukat nun. Then, compare natin kung gagana rin to. Alam ko, sure ako gagana to. Tapos ito, tingnan natin kung papasok. Then, pwede rin kung paano tanggalin yung retainer clip, pwede ko re-upload yun. Tsaka, yung ni-request nila pala, ang tagal na ni-request sa akin yun. Yung kung ano-anong klase daw ng hubs.
Gagana to. Tsaka ito. Ito medyo marami nang nag-review. Marami na ako nakita nag-review doon. Origin 8, Colin X Terrain, Atlas 2.0, AM 9.2, 8.5. Pero para ma-confirm nyo, kasi mas maganda hindi ako magsasabi, yung buyer mismo. Kunin ko yon, i-upload ko na lang dito. O kahit hindi ko na screenshot, pangit kasi pag screenshot pa parang edited. Yung ano na lang, actual na review, tatapat ko na lang <laughs> ganyan sa phone. Makita nyo doon. Ito parang konti pa lang nag-review nito eh. So subukan natin yung next time. O siya. Yan muna, grabe, pinapawisan ako, kakaligo ko lang. Tingnan nyo ang pawis ko. Ayun, pawis-pawis agad oh. Kasi parang electric pan ako, ingay eh. Sige mga boss. Yun nga lang, pagpasensya ninyo mga upload ko, eh, halo-halo kasi lahat ng mga pinagagawa ko. Bike, motor, kotse, at kung ano-ano pa. Ngayon, isda-isda. Dati nga, may ano pa tayo eh. Parang walking, jogging pa. <laughs> Pati yung ano ko, metal detecting, di ko na naituloy kasi medyo magastos. Pero pag nagka-minivan, mukhang pwede ko matuloy yun, yung sa beach hunting. Dami ko rin nakuhang coins dun, tsaka nakakuha rin akong gintong singsing, tsaka silver, aluminum, or kung ano pa, stainless. So siya, ang daldal ko na kung ano pinagkukwento ko, next time na lang. Upload ko yun. Tsaga-tsaga lang tayo.